Ayan guys, ayoko na ipakita yung mukha ko kasi dinapuan na naman ako ng sakit ko na.
Marami kang mauwi prutas.
Hello guys, mga guys, ah, ngayon papunta kami ng Olongapo. Basta pumunta lang kami, <laughs> yun lang. <laughs> Antabayanan nyo lang. Bale, feeling ko ano na to, nasa bandang ah, Bulacan pa lang kami. Ayan. So okay naman yung biyahe. Today is Sunday, so walang walang ano, ah, walang masyadong traffic. So wala masyadong traffic.
So, dahil walang traffic, siguro naman ang pamilyang mahiluhin ay walang wala naman siguro mahihilo na, no?
So ang uh, pamilyang mahiluhin ay wala siguro mahilo. Ano gagawin natin? Guys, ah, papunta kami ng ano, ah, ha? Ah, Olongapo? Pero hindi ko na sasabihin ng dahilan kung bakit. Kasama ko sila ate, si Ading, si Handra, at may mga kasama pa kaming iba. Ayun, so punta kami ng Olongapo. Ha? Nandito kami sa stopover kami. Hindi ko alam yung lugar na to. Ito oh, mga ano daw oh. Mga mani kuya oh, di ba mahilig ka sa mani? Ayan oh. Ayan, magkano?
Magkano yan? Ha?
Magkano daw?
eighty-five. eighty-five daw.
Ah! Mura.
At saka isang tubig.
Ilan?
Isa lang. Tsaka isang tubig.
Isa lang? Oh, sige.
Ayan si Victor ah. Ba't isa lang eh?
Dalawa na daw po.
Dalawa na lang. Natin. Ah, mga ganyan lahat?
Oo, ganyan ang mga damit.
Hmm.
Kung bibiyahe ka.
Ito ay eighty-five pesos.
Bakit ganun?
Patingin.
Yung sa inyo.
Puto bumbong?
Kasi hindi siya ano dahil halata mo ano siya malagkit.
Kaya nga siya nakapag-birthday.
Ah, okay.
Nakakuha sila nun kay Ay,
Magkano yan?
Glutinous rice, hindi siya yung ano.
Magkano yan, Day?
Sa Q C kasi sa
sixty-five.
Ito, ito eighty-five.
main eh,
Parang ano siya, hindi siya.
pera-pera kasi.
Ang ganda ng lugar, no?
Mga
Ano yan? Aquarium?
Marinig ako.
Kailan kaya matatapos ito?
Pwede mo na gamitin. For yan.
Cavite City.
River?
Na. Pwede mo na gamitin yung one hundred.
River siya?
Oo. Pwede na.
Anong river? Ang ganda ng mga walis tam-, yung mga tambo day. Oh, magpapasko na talaga. Ano pa ganyan? Tanda mo yun, day. Ginagawa mo ano siya, Christmas tree no, no? Saan natutunan yun?
Ay, ang tingin daw.
Ate Minda ba?
Tapos, di ba nag-aano yung mga ano niya, yung oo, nanlalagas.
Nalalagas.
Para hindi siya manlagas, i-sprayhan mo ng beer.
Ah.
Para madikit. Dumikit.
Beer. Guys, natutuwa ako kasi na-enjoy ko yung biyahe. Nakakatuwa talaga magbiyahe, ano, pag hindi ka nahihilo. Kaya, grabe, nakapag-video ako ng bongga-bongga. So, yung, so yung nature, yung scenery, talagang sobrang ganda. Nakaka-enjoy. So, ayan, binibideo ko din para, di ba, kahit pa paano makita niyo rin naman. May share ko din sa inyo. Wala na. Ba yan? Stress.
Malapit naman na ito.
Subic Bay Gateway.
Ayan na, oh, Olongapo na eh. eight fourteen gate.
Ayun, Olongapo na nga.
Is this it? Pagtapos namin ng bonggang-bonggang city, papunta naman kami ng bundok. Yes guys, bundok. Ganun. Oh my goodness! Ay.
Marami kang mauwi prutas dyan.
Para maganda ibit na yung hali. Ito. Wala namang prutas yata eh, mga puno-puno. Abi ah.
Pero matipid sa gasolina ito, napansin ko.
Oo.
Huwag masyado maano kayo magalaw.
Mga bansa.
Eh, yung ano yun eh.
Hmm?
Mga siga ng tao, ay tumabi. <laughs>
Hindi, malakas naman sa gas pag uh, umahataw ka eh. Tapos pagka naka-aircon ka ng malakas.
Hindi mo lang ipagawa itong daan na ito eh. Malaki ang budget ng Olongapo eh.
Eh, wala naman kasi ibang dadaan siguro na pang ano. Mga pang tourist.
Kahit na ga, yung mga ano da.
Hindi, madedevelop na rin to. No, kaya?
Ah, oo.
Madedevelop na rin.
Kaya dapat unahin yung daan.
Kasi baka to, ano eh, mga nag-hiking.
Eh, yo.
Hmm.
Di ba?
Dapat muna unahin muna itong daan.
Ay, mga have.
Yung solar, ibig sabihin.
Ang tanong, may
Baka nandiyan na rin.
Tignan mo kung may signal, baka kinakasay ka na. <laughs> Hindi ka. Diyos ko, Lord.
Yun lang? Nasa ano na tayo, nasa dulo na ng ano.
tanong ko nga, tanong ko sa security guard, pasok mo dito.
Ito, ito, ito.
Stop fasten your seatbelts.
Dito sa kabila.
Oh my gosh, we're here na. Oh my G. Stop. Security check.
Wala sa oras eh.
So guys, we're here at last.
Wala. Natatay na kasi ako, dahil.
Ah, sige, eh, video ko lang to.
Actually, nagdadiarrhea ako.
Kumain kaya yata ng mga ano rin.
Dapat kumain ka ng saging.
Hindi, kanina pa umaga pagising ko.
Ang ganda nung ano. Ay, parang alabo ng tubig dahil siguro ano yan.
Naulan siguro.
Umuulan sa taas. Ganda no? Grabe. Buksan ko muna yung bintana. Oh my goodness. Day, oh, bakit nandiyan si Hanra? Naliligo. Ganda. Ha? Naalala mo sa Karayan, Day? Yung <laughs> pag ano tayo, no? Super ganda naman.
Oo, ngayon.
Ilog.
Ngayon, wala nang mga ilog.
Puro basura na.
Ganda.
Gawa kasi ng P A.
Ay, oo.
Saka yung ano, ano camera sa sa
Kalaan mong ganda. Ano?
Menok-menok na lang tayo ah.
Ganda. Tapos nahulog yung cellphone ko, dumiretso sa ilog, no?
May stop over ba tayo, eh?
Kakain.
De, ano to? Ah, uh, Vista?
Vista Mall. Ay, Vista Mall.
Mall. Hindi.
Hindi. Vista Home.
Vista Homes. Yeah, yung iba, oo, yung iba.
Baka may bilyar din siguro.
Parang nauna to eh, ano? Yung iba, abandoned na. Sayang, ano? Ayan, no? Ah, okay. Siguro yung panahon pa ng mga Amerikano, no? Na marami pang ano dito. May visiting forces pa ba dito dahil? Wala na? Yung V F A, wala na? Ha?
Turn over na lahat nila.
Winner. Ayan o, Vista Coach na luma na siya. Ano yan? Tapos mga guys, ito pauwi na kami. Ah, actually, kumain lang kami dito sa may, ah, sa may Olonga, Olongapo pa din to. So, isa sa mga mall dito at ito na pagkasunduan namin sa Kabalen na kami kakain. Kasi di ba at least marami kang iba-iba yung may ilalagay mo sa sikmura mo, di ba? Tapos iba-ibang sustansya din. So napansin ko nga na ano, yung mga, yung luto dito iba compared mo sa ibang ano, compare mo sa ibang mga branch. Sa ibang mga branch, sorry. So hindi siya tinipid talaga. Siguro dahil ano, yung mga customer dito kadalasan mga foreigner, eh, mga foreigner, tsaka mga afam, no?
Ito ay sinangag na ano, kanin.
So ayun nga, kasi siguro mga customer nila mga afam, ganun, foreigner, di ba, foreigner tayo yan. Tsaka siguro mga ano talaga, mga sosyal, kaya grabe yung mga ano talaga na hindi nila tinipid sa ano, mas sobrang sarap talaga. Kasi merong branch talaga na halos ayoko nang kumain. Kasi halos walang lasa yung ano nila. At to be fair talaga, malinis siya, malinis at social tingnan, unlike dun sa isang branch na kinakainan namin.
Hanrabi, what can you say? May topak siya.
Toyo lang kinakain.
Ah, toyo lang. Toyo lang kinakain niya kasi may toyo. Kaya siya may toyo kasi ang kinakain niya toyo lang. Ganon. Natin. So guys, uh, coffee is life, syempre. Hindi pa.
Ayan guys, ah, nagkatapatan na kami dyan kasi nagkukwentahan na kami ng mga nagastos namin, ng mga ambag-ambag namin. <laughs> Ay, ayan na nga ho ang aking ateng, ay natulala na po sa ano nga pag-usapan namin ng mga ambag-ambag. <laughs>
Natutulala pagkatapos magbayad. So,
Ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as seven days with regular use.
mahal kong Maynila.
Papaya puti, papaya fast.
So, um, we are here at Manila.
Yan ang White Rose Papaya.
No, it's not Manila, it's Maynila.
Maynila.
So obviously mga day, ah, pauwi na kami. Nandito na kami sa may Parañaque or Bulungan. So salamat sa inyong mga panunood. Sana nag-enjoy kayo sa mga nakita niyo mga tanatanawin.